Hello mga idol. Aray. Ay, hinihingal ako. Iba pag wala talaga exercise, oh. Apat na karton, tubig. Kaso mag-video may mag-get. Iakyat ko sa third floor. Yan. Dito sa mga magulang ng amo ko, madam. Dito nakatira sa taas. Ayan. Apat na ganito. Oh, akyat, oh. Doon sa amo ko may elevator. Dito wala. Kaya, hingal talaga. Pag hindi sanay. Ayun. Apat. Ayan. Aray. Yan. Diyan nakatira. Tulo pawis. Mahirap mga idol pag hindi talaga sanay. Wala na exercise. Hiningal ako. Puro YouTube na kasi. <laughs> Kaya, ganito talaga. Kaya, tulo ng pawis ko. Tumulo pawis ko, mga idol. Kaya, naligo ng pawis. Yan, palabas na ko. Yung sakit ko na doon sa labas. Ayan. Balik na, biyahe na naman. Thank you for watching. God bless us.